Hello. Ano bagang oras? Anong oras sa ano mo, cellphone? Ha? Ha? Bakit napaano kayong paa mo? Masakit man? Tapos papunta kami sa Lipa City. How are you, Tudor? Ba, natutulog si Tudor. Tudor? Yan si Tudor. Ito naman ang isa naming aso, guys. Si Happy, ang ina ni Tudor. Happy, how are you, Happy? Guys, bibisitahin ko muna itong tanim ko. Ayan, guys, nagtanim ako ng talong. Malaki na, malaki-laki na. Ayan. Ayan, malaki na sila. Sana mamunga kayo, lalaki kayo at saka mamunga kayo ng marami. Ano naman ang tanim ko. Mamunga na rin siya, guys. Tingnan niyo kasi, guys, nakakatuwa talaga. Tinitingnan natin ang ating Tanim. Ayan guys, malaki na din ang aking avocado. Ayan. Inaalagaan ko yung avocado ko ng maigi, guys. Gawa na ang daming kagamitan nito bukod sa bunga na makain. Marami pang parts na avocado na pwede din gamitin herbal medicine.